Hello po, magandang araw po mga Choy at welcome back po muli sa ating YouTube channel. At salamat po at naka fifty subscribers na po tayo mga kachoy. Salamat po sa inyong mga walang sawang suporta po sa ating YouTube channel. At meron na po tayong sasaguting mga katanungan mga Choy, ano? Kagaya po ng isang subscribers natin na si Joshua Pas Pasis. Ang tanong po niya mga Choy is, kailangan po ba ng permit sa ating mga pagtitinda ng manok? Opo, kailangan po ng permit kapag nasa highway po kayo at saka medyo malaki po na yung tindahan ninyo, no? Hmm, para safety rin po tayo, kailangan po natin ng permit mga Choy para kung may mga huli-huli man, kung may mga, ah, meron po tayong maipapakitang permit. Ang permit po na kukunin natin dito po sa, kung sa barangay lang po kayo nagtitinda, ah, barangay permit po mga Choy, no? Yun po ang kailangan natin. At, at kumuha din po tayo ng mayor's permit kung kinakailangan mga Choy. At meron pa po tayong ibang tanong. Ang tanong po ng ating, ah, ka-chicken Choy na si Sisling Aplaya. Ito pong ginagawa po nating, ah, manok, ano, kung magkano po yung benta at saka yung lumpia po natin. Yung manok po natin mga Choy, yung bentahan po natin dito sa atin is twenty pesos po ang, ang benta natin kada isa po mga Choy. At yung lumpia po natin na ginagawa natin ng mga waste, waste po natin ay limang piso po yung benta natin mga Choy. Hindi na po tayo lugi sa lumpia natin mga Choy, no? Kasi, ah, mabili po siya at, ah, araw-araw po may, ah, humaha-, naghahanap po ng mga suki po natin, ano, ng, ng mga ka-chicken choy po natin kung meron po tayong tindang lumpia mga Choy. Mabili po yung lumpia natin mga Choy, no, araw-araw. Meron pong laging naghahanap. Ang problema lang po natin, hindi po tayo nakakapagtinda lagi ano to kasi minsan lang may mga leftover tayo. At saka pwede naman natin gawin itong mga, ah, mga waste natin, no, yung mga maliliit natin na waste na laman ng manok. Pwede po natin siyang gawing, ah, chicken lumpia. At ipapakita po namin sa sunod na video yung, ah, paano po ang paggawa ng ating mga waste natin. Ayan po, nakikita niyo po sa video, meron pong mga nahihiwa tayong mga maliliit na sobra. Yan po, pwede po natin gawing lumpia yan. Ah, yan po yung masasabi ko sa, sa, sa inyo mga Choy, no? Diskarte lang sa buhay para kumita po tayo mga Choy. At medyo mahal po ang manok ngayon, no, sa panahon ngayon. Ah, magdi-December po, ah, tumataas po yung manok at saka hindi po siya stable yung, yung pre-, yung presyo niya ngayon mga Choy. Kagaya po ng manok po ngayon, medyo dalawang beses po tumaas yung manok natin. Kaya, ah, medyo mahal po. Lugi po tayo sa presyo po dito ngayon sa amin is nasa one hundred sixty na po ngayon ano. Kasi nung mga nakaraan, ang kuha po namin is one one five five lang mga choy. Ah, direct po sa ating mga suking, ah, ihawan mga choy. Ngayon po, umabot na po ng one sixty po. Ewan ko po kung magkano po ang presyo ng mga manok dyan sa inyo mga choy. Ah, paki-comment na lang po sa baba para malaman po natin yung saang lugar po kayo.